So what's up mga pasaway?
Mga pasaway.
So karon guys, di di mi mamauli. Ay, di mamauli ako ra man ay muli. <laughs> So karon guys, mga mag maglungag mi og maglutog sa nga to, pancit canton.
Pancit Canton.
Na sponsored by Nathaniel.
Nathaniel, anda.
Aron ka. <laughs> Gina ibig.
Dat dato pa sa karon wala nga mong ni sponsor sa namo kuan.
Tayo pa siya karon.
Ano sa?
Pansit canton.
Pancit canton.
Ugma dato karon di na.
Dayon kani duha ka litse,
Bugas.
Ako, kaming duha tigkaon
bugas.
Let's see, let's see, luwag.
ra. Ilom ilom ba ilom ba? Kaming duha tigkaon ra. Woohoo!
So yun guys, tara. Maglungag na ta kay maniud to. So yun mga pasaway, ito yung luto, luto, lulutuin namin ngayon. Ayan. Pansit, ay sino siya? Pansit canton, tapos dalawang bigas yan. Tara.
Mangita mi spot nga ahami magluto. Ay, ma, ana.
Ay, kuy bay.
So yan mga pasaway, naghahanap pa kami ng malulutuan namin. Eh? Yan. Eh, ang sponsored namin, mahi mahihiya siya mag ano, magpakilala. Yan. Mahiyain. So ngayon mga pasaway, ako yung ginagamit ng mga cameraman. Diba? Mga pasaway, magluto ko magluto ko na Jaime pero wa mi dala mga plato. <laughs> Unsay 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 nga ani?
Oy, oy, crush, tudloan ni ka para pilion ka. Awa na ko kabalo, wa ko pili ah.
I need you, baby. And if it's
Luto.
<laughs>
Ano mag-edit? Ano
Kami wa may guest sa at home. Ikaw po, don't stay at home, stay my heart.
君の虜になってしまえばきっとこの夏。
Grabe, nakakilig yung hugot niya, men.
Wala akong hugot kasi wala naman akong utak. <laughs>
So yan mga pasaway, dito ka dito kami magluto. Yan, naghawa na na namo. Yan. Pangitag ba to? Pangitag ba to?
Kamaya po ng bato eh.
Uli bato. Kung imong akwaon ang bato, tuan ni Chip bato.
Ay, ma, yan. Simula.
Kung ay papinuang ko ba?
Ara bato kaning bato.
Ay pawat niya, giyara kong gibinuang.
君の虜になってしまえば
Ko, unsa kada ka?
Oh. Ano man?
Sa kada ka nga bato?
Para sa pagmamahal niya sa akin.
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのモード。
Asa ka naman, nami sa bukid. I love you, Jan. Asa ka naman, nami sa bukid. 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 Asa ka naman, nami sa bukid.
Mga pasaway. <laughs>
Nawala. Nawala ganira.
Wala kaldero.
Oh, stop!
Stop.
Basta di na maluto, uli ko. Hello, I'm robot six.
Ah.
Asa na yung kaldero? Ay, ay, ay.
Yan sa'yo mga pasaway.
Gaya na.
<laughs>
Mukhang nagdag.
Nawa. Naluto na na ron. So yun mga pasaway. Ayan, tapos na. Yan, luto na men. Daghan na pag ito manaloy eh. I, klami. <laughs> Dira dapit, bahilaw.
Baka. Sagdiin na.
Ah, si Bibi nagyaka diya nga tumong ibali ng luto aron dali mabugnaw.
<laughs> Sige na.
Kani si Kani.
Tara nga, tara nga.
Diri.
Kani dire.
Kani siya, diri ni silang duha.
Ay siya. Dara.
Kani, kani iana na siya diha.
Hmm, okay, dira po, para dira po ta.
Dan kaon na ita.
Para dira po ta may nagpobre.
Mm. Mm, butangan na ni sa diri ay nagkatigi diri na.
Kaon. Ano kaon?
Ay.
Ay, di kita ko na lagi.
Yan. Naluto na ang among ulam, ulam.
Ibalhin na, ibalhin na ni.
<laughs>
Hey pre, pasaway, kumain ka? Huwag kang kumain kasi buhay bukid to. Hindi dato ka.
Good.
Kasi pag ini na may pista dira, kami ray long ah, kami ray loto.
Uh.
Tira, tira. <laughs>
Uy. Balik Tilawan na niya. Ay, wala na.
Bala na, in the name Father,
Ni.
Ah, the father.
the Son, the Holy Spirit. Amen.
Uy! <laughs> Uy, mag... Bali!
Wa magani. Ay, pre ba, pre ba.
Panguro, manguros ba ganito?
Kuro nguros ito. Ay na, ay na, kaon na ta kay nangaon na.
Bali. Ah, kaon na ta, kaon na ta.
Nangaon.
<laughs>
Ay, wag binasos na hinay ba? Na, na, unto na na. Ay, nara kita rabi nga on. Ay, na binasos.
Wala ka, oy.
Udah am takay.
Naglaway! Naglaway!
Oh, ako mga ay, ako nang nag ah.
Wala lagi. Yung biboy.
Malay. Oo.
<laughs> Halang kayo.
Bayin mo na ito, biga.
Di ba inom na tubig?
Ano ko daam?
<laughs>
Bako. <laughs> Pira linti si kuya ba? Nikiki.
Ay, ba magtuko na.
Awa.
Ah, dito lagi na ko nga.
So,
So,
So, what's up
what's
what's up
mga
up mga
mga
pasaway?
pasaway?
pasaway? So, manami.
Marami kaon. Halang kayo.
Uy, ato ni dito. Iyo dayan sa balaya.
Shout out, shout out na lang atong nidagan nga nag-sponsor na mo kuan, nagpa, nagpakaon na mo pansit canton o kaning niya luto.
Lagi ko lagi.
So salamat. Kung kung gihuman ninyo ng video, subscribe na. Salamat.